Ipinagmamalaki ng lalawigan ng Lanao del Sur ang isang Maranao na kabilang sa mga nanguna sa October twenty twenty-five Licensure Examination for Certified Public Accountants. Si Soraya Putawan Haji Kusain ay top five sa October twenty twenty-five C P A exam at nakakuha ng ninety point one seven percent rate. Siya ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Accountancy sa Mindanao State University o M S U Marawi City Main Campus bilang magna cum laude. Ayon sa M S U Main Campus, animnapu't dalawa sa kanilang graduates ang pumasa sa naturang pagsusulit. Nagpaabot naman ng pagbati si Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Alonto Adiong Junior sa naabot ni Kusain. Sinabi ni Adiong na inspirasyon ng tagumpay ni Kusain na dala ang karangalan para sa buong Lanao del Sur at Bangsamoro Community. Samantala, pinapurihan ng Notre Dame University o N D U Cotabato City ang dalawampung mga bagong C P A na pumasa sa licensure exam. Sa kanyang pahayag, sinabi ni N D U President Father Francis Zabala O M I na isang malaking karangalan ang nakamit ng licensure exam passers para sa N D U at kanilang pamilya. Sa social media post, sinabi ng N D U College of Business and Accountancy sa mga pumasa ang ganito: "Your hard work, perseverance and excellence have paid off. You now carry the title of Certified Public Accountant with honor and pride." Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.